Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Sa araw na ito, ating ginugunita ang Palm Sunday at sa episode na ito, ating talakayin kung ano nga ba ito. Ano nga ba ang Palm Sunday? Ang Palm Sunday o Linggo ng Palaspas o Domingo de Ramos, na kilala rin sa tawag na Passion Sunday sa Ingles, ay ang pinakahuling linggo ng Kwaresma at ito rin ang simula ng Holy Week. Tuwing linggo ng Palaspas ay inaalala at sinasariwa ng simbahan ang matagumpay na pagpasok ni Kristo sa Jerusalem bago ang araw ng kanyang pagpapakasakit at pagkamatay. Tinawag itong Palm Sunday dahil sinalubong si Jesus ng mga tao habang iwinagayway nila ang kanilang dalang palaspas at nagsisigaw, "Hosana sa anak ni David!" Ang matagumpay na pagpasok na ito ay isang katuparan sa propesiya ni Zacarias. O Zion, magdiwang ka sa kagalakan. O Jerusalem, ilakas mo ang awitan, pagkat dumarating na ang iyong hari na mapagtagumpay at mapagwagi. Dumarating siyang may kapakumbabaan, batang asno ang kanyang sinasakyan. Ang pagwawagayway sa palaspas ay ang gawain noon bilang paraan ng pagtanggap sa hari. Ano ang sinisimbolo ng palaspas? Sinisimbolo ng mga palaspas ang pagtanggap kay Jesus sa tagumpay at sa kapayapaan. Ngunit sa papaanong paraan ito sumisimbolo? Sumisimbolo ito sa tagumpay at kapayapaan dahil sumakay siya sa Jerusalem at ipinakita sa atin na ang kanyang paglalakbay sa krus at ng pagkabuhay na muli ay isang paglalakbay ng tagumpay. Dahil may tagumpay, may kapayapaan. Ang pagkakaroon ng palaspas sa mga tahanan ay sumasagisag sa pagtanggap kay Kristo bilang hari ng nagdadala ng kapayapaan at tagumpay sa ating mga puso. Ang palaspas ay hindi ginawa upang magdala ng swerte o gawing pampaswerte, dahil ang konsepto ng swerte ay hindi nagmula sa Diyos, bagkus ang pagpapala at ang pagiging mapalad. Sa linggong ito ay inaanyayahan tayo ng simbahan na muling palalimin ang ating pananampalataya sa pagpapakahulugan sa darating ng mga mahal na araw sa pamamagitan ng pakikiisa at pagsasariwa sa buhay ni Kristo.
Masigla nating iwagayway ang palaspas bilang pagtanggap kay Kristo bilang hari na nagdadala ng kapayapaan at tagumpay. Sa pamamagitan ng gawaing ito ay parang sumusunod na rin tayo kay Kristo at mas nauunawaan natin ang naging buhay niya. Ipinapahiwatig natin ang malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga misteryo ng kanyang naging buhay dito sa mundo sa pamamagitan ng pagsasalarawan ng mga pangyayari noon sa kasalukuyan. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa episode na ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.